Yo, yo, what's up? Yun na nga, mga bosamo. You know, pinsan, <laughs> Sunbeat. What's up? Yun. Sarap naman ito. Yun oh. Lechong nokma. Yun oh, shout out Diko. Airpods, ayos. Sarap oh. Inihaw lang sa gedli. Yun oh. Sarap talaga dito mga bosamo. Tingnan mo oh. Mamimitas ka lang ng kamalansi. Alright. Di ba? Kompleto na. Ayos, ganda ng panahon. Yun oh. Yun oh. Malupit dito. Shout out ulit. Yun, kay Ate Ena. Sarap. Ate Mayan, yun. Kati ay adobong bibi sa gata. Sarap. Tara, G na, G, G. Ready na, ready na. Ready na, ready na, guys. Ready na, mga busamo. Alright. Yun, oh. Okay. Ito na, bakbaka na. Food trip na. Ayos. Yun, oh. Sarap ng kainan. Ito, mas malupit. Ito na yan. Shout out, ito na yan. Yo. Nice shot. Okay. Ayos. Please follow, like, and share mga bosamo. Salamat. Yeah, yeah.